Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Hello 18s at mga ka-showbiz, welcome back to my channel. Wala pa ring tigil ang issue sa Facebook. Ang binitawang salita ng BGYO against P-pop artists, especially sa SB19, dahil kahit hindi nila sabihin ang pangalan ng grupo na kanilang pinapatamaan, ay talaga namang kuwang-kuwa na at puntong-punto na ng mga fans at 18s ang pinupunto o sinasabi na indirectly blames or directly blames ang sinasabi ng iba na kung saan talagang SB19 at mga 18s ang pinupunto ng BGYO. Ito nga sa Facebook world, marami ang mga fans ng SB19 pinutakti, sinugod ang BGYO, hindi pa rin tumitigil sila. Alam niyo ba, parang naging malaking kontrobersiya ang sagot na ito sa interview ng BGYO dahil nga sa salitang I think kalaban kami ng ibang artist at I think hindi kami kasama sa P-pop Rise. O di ba, ito ay malaking bagay na talaga namang marami ang mag-react, lalo na ang ibang fans ng P-pop artist tulad ng SB19. Samantala, narito ang komento, reaksyon ng mga fans na nadismaya. Yan po kasalukuyang nagpapakita sa aking screen at nababasa niyo po ang reaksyon nila. Sila ay na-disappoint at nadismaya sa pahayag at sagot ng BGYO. Yan po ang ilang komento at reaksyon ng mga fans ng P-pop artist, lalo na ng SB19. Hindi po natin sila masisi kung ganyan po ang kanilang naramdaman dahil sila po ay humahanga at umiidolo sa SB19 at ilang P-pop artist. Sabi nga nila o ika nila, simpleng sagot, isang malaking bomba ang result. Kaya naman ito nga, pinutakti at naging malaking issue at kontrobersiya na ang simpleng sagot sa interview ng BGYO with Lauren Dyogi.